O F W ka ba? Siguro sobrang busy ka sa trabaho sa abroad, pero naisip mo na ba kung anong mangyayari sa property mo dito sa Pinas kung sakaling kailangan mo na yung pera mo? Alam mo, marami sa atin ang nakakapulot ng lesson the hard way dahil hindi natin iniisip ang exit strategy. Ang exit strategy parang plan B sa property investment mo. Bakit mahalaga? Una, liquidity. Kung kailangan mo ng pera, mas madali mong ma-convert ang property sa cash. Number two, protection. Maiiwasan mo na ma-stuck sa property na hindi mo kailangan o hindi kumikita. Number three, smart investment. Makikita mo kung gaano ka ka-flexible sa market. Pwede mong i-rent, i-sell o i-hold depende sa situation mo. Simple lang pero sobrang malaking impact sa financial freedom mo, lalo na kung O F W ka at nasa ibang bansa ang focus mo. Kaya bago ka pumasok sa property investment, tanungin mo, paano ako makaka-exit kung kailangan ko na? Dito sa Savia Parkway, pre-selling community sa Dasmariñas, Cavite. Mas madali mong magagawa yan dahil strategic ang location, malapit sa school, malls, at highways kaya mataas ang demand. Ibig sabihin, mas madaling mag-resell o paupahan kung kailangan mo. Kaya kung O F W ka at gusto mong secure ang future, consider Savia Parkway bilang smart investment choice.